Iginiit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na hindi na kailangan pang i-inhibit o alisan ng karapatan ng mga senador mula sa pagtayo nila bilang senator-judges sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y sa kabila ng panawagan ng ilan na i-inhibit ang ilang senador na kaalyansa ng Vice Presidente.
Well, wag na magpa-inhibit kasi nga pinili ang impeachment nasa Article 11, hindi sa Article 6. Article 6 yung Legislative Department. Article 11. Ibig sabihin nun, yung sumulat ng ating Constitution, pwede sila actually namili ng ibang body to be the impeachment court. Ang pinili pa rin ay Senate. Therefore, let it be. So yung mga judges, yung mga senador na magiging judges, ipaabot hanggang dulo sa decision nila so that they will now state the decision, guilty or not guilty. Tapos taong bayan na ang huhusga sa desisyon ng bawat senador.
Upang maiwasan ang paglabas ng may kinikilingan ng mga senador, ay sinabi ni Pimentel na magandang mapayuhan ni Senate President Chiz Escudero ang mga senador na iwasan ang pagbibigay ng komento, lalong-lalo na sa merit ng kaso. Samantala, una namang sinabi ni Escudero na voluntarily ang pag-inhibit at hindi nga lang ito basta-basta na maaaring iutos sa mga senador. Sa kasalukuyan, patuloy namang hinihintay ng impeachment court ang tugon ng kampo ni VP Sara at maging ng Kamara sa kanilang mga ipinadalang sulat.
Officially, wala pa kaming natatanggap. Sa kaugnay ng mga order na binigay namin, puro social media lamang ng mga sagot ang nababasa ko. Pero officially, wala pang natatanggap ang korte mula sa Kamara o mula man kay Vice President Sara.
Maaalala, binigyan ng 10 araw si VP Sara para sumagot sa tugon, bagaman sinabi ni Escudero na maaari itong hindi sagutin ng bise. Pero umaasa naman din si Senadora Risa Hontiveros na gagawin at tutugunan nito ng bise.
One good way for the Vice President to start presenting her arguments is by filing an answer to the summons issued by the Senate Impeachment Court last week. Hinihintay nating lahat ang kanyang magiging tugon dito at sa mga susunod na proseso kaugnay ng impeachment trial.
Sa kabilang banda, para sa Kamara, meron naman daw hanggang June 30 ang mga ito o hanggang sa susunod na Kongreso para sagutin ang naturang sulat na kanilang ipinadala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Anne Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.